Hi guys, magandang araw, lalong-lalo po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking munting channel. So sa video ito mga 59 ay pag-uusapan naman po natin is regarding po ito sa 21 files. No? So previously kasi mga 59 ay meron po nag-comment sa mga video po natin regarding nga po dito sa 21 files. So kung ano po ang kanilang gagawin kapag nawala ang kanilang 21 files. Okay? So syempre mga 59, kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding po sa paggawa ng report. At of course regarding po sa mga usapin patungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So ngayon mga 59 ay pagpatuloy nga natin yung usapin natin patungkol nga sa ating 21 files. No? So yun nga, nabanggit ko kanina na marami po kasi nag-comment sa ating previous video regarding nga po dito. Okay? So, tandaan natin mga 59 ay magkaiba po ang 21 files natin at saka yung ating license card. Okay? So, ang license card natin kapag nawala po yan ay pwede po tayong kumuha ng affidavit of loss at police report. Then, dadalhin natin sa Camp Crame or sa SOSIA para magpa-reprint po tayo ng panibagong card or license card natin. So, sa card po yun mga 59, no? So, pwede tayo magpa-reprint ng card. Oh, tandaan po natin mga 59, no? So magkaiba po ang license card at saka 21 files, no? So pagdating naman po mga 59 sa 21 files ay hindi po tayo basta-basta makahingi or makapagpa-reprint ng mga panibagong 21 files. Okay? So ano ba ang dapat gawin kapag nawala ang inyong 21 files, no? So halimbawa po nawala po ang inyong 21 files. So babalik po kayo sa inyong training center kung saan po kayo nag-training or nagpaayos ng inyong 21 files. So pagdating po doon mga 59 ay hindi po kayo basta-basta mabibigyan or agad-agad na mabibigyan ng 21 files. So ang ma-provide lamang po yan ng inyong training center is yung opening and closing report at saka yung JKA result ninyo or JKA examination result ninyo. So maaari po nilang ma-provide yan. Pero the rest mga 59 na mga halimbawa sa mga certificate, mga training certificate, firing certificate, or iba pang mga certification po dyan is mga original po yan. Kaya hindi po basta-basta makakuha po niyan, no? So ang mangyayari ng mga 59 is magpapanibago ka ng training or magpapaayos ka ulit ng 21 files mo. So ibig sabihin, panibagong gastos ka ulit, no? So magbabayad ka ulit mga 59 para makakuha ka ulit ng panibagong. So yun po ang paraan para makakuha tayo ng panibagong 21 files. Okay? No? Kasi mga 59, 21 files mga 59 is napaka-importante po yan.
At yan po mga 59 ay ginagamit po natin yan sa pag-apply sa mga security agency para magkaroon po tayo ng trabaho or para kapag duty po tayo. Kasama po yung ating license card. So yan po ang mga importanteng dokumento na kailangan po natin dalhin kapag nag-apply po tayo ng trabaho bilang isang gwardiya. Okay? So hindi po magkakaroon ng conflict kahit kung bago po yung 2-1 files mo tapos meron ka ng license, so wala pong problema po yon, no? So ang pinag-usapan kasi natin dito is 2-1 files. So kahit mag-apply ka, wala pong magiging conflict po doon. Okay? So yun nga mga 59, no, ina-advise natin sa ating mga 59 na kapag hawak na ninyo ang inyong 2-1 files ay kailangan po ay agad-agad magpa-xerox kayo or magpa-photocopy kayo ng mga nilalaman ng 2-1 files ninyo. Kasi napakahalaga po niyan mga 59. Para just in case na mawala man yan or mabasa or mapano man, ay meron po kayong kopya na panibago. Okay? So dapat ingatan po natin at magpa-xerox kaagad para meron kayong mga duplicate or meron kayong mga kopya just in case na mawala. Okay? So yun mga 59, sana kahit papano ay nabigyan ko kayo ng kunting idea at kasagutan doon sa mga nag-comment natin ng mga subscriber regarding nga po dito sa ating 2-1 files. Okay? So yun lang mga 59, sana po kung nakatulong sa inyo ang video ito ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, comment, at of course mag-subscribe po sa ating munting channel para updated pa po kayo sa mga video na susunod pa natin i-upload. Okay? So yun lang mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.